Ngayon ay hindi lamang tayo nagdiriwang ng bagong taon, kundi para sa atin ito ay ang dakilang kapistahan ni Maria, Ina ng Diyos. Matatandaan natin na ang dakilang kapistahan ngayon kay Maria bilang Ina ng Diyos ay isa sa mga apat na Marian dogmas ng ating pananampalataya. Sa Griego, ito ay kilala bilang Theotokos na ibig sabihin siya na nagdala sa Diyos, na tumutukoy kay Maria na nagdala kay Jesus sa kanyang sinapupunan. Ang dogmang ito ay idineklara noong 431 sa Council of Ephesus bilang tugon sa mga maling turo noon ni Nestorius na nagsasabi na si Maria ay dapat tawagin lamang Christotokos, ina ng pagkatao ni Kristo at hindi ng kanyang pagka-Diyos. Ang Theotokos ay tumutukoy sa katotohanan na si Maria ang nagluwal kay Jesus na Diyos at tao. Hindi si Maria ang pinagmulan ng pagka-Diyos ni Jesus, kundi siya ang tunay na ina ng Diyos sa kanyang pagkakatawang tao. Sa madaling salita, si Maria ay ina ng Diyos sapagkat ang kanyang anak na si Jesus ay tunay na Diyos at tunay na tao. Ang dakilang kapistahang ito ay pagpaparangal kay Maria dahil sa kanyang natatanging papel sa plano ng kaligtasan bilang ina ng Diyos. Mahal na Birheng Maria, ipanalangin mo kami. Isang mapagpalang bagong taon po sa inyong lahat.